Magandang hapon guys, punta tayo ng bike shop ngayon. Paayos natin itong gulong ng isang bike, yung red. Magandang hapon guys. Punta tayo bike shop. Papayos natin itong gulong ng red. Tagal na din naayos eh. Nandito tayo sa Trusted Seller. Trusted Bike Shop, diba? Malapit na rin ako guys. Ito. Ayan oh. Dahan-dahan lang tayo. Lapit na tayo guys. Ito yung gulong oh. Ito yung bata ah. No flat kasi. Isang linggo na tong flat. Kaya ganun. Dito na lang kayo guys. Pag nakarating na ako doon sa bike shop. Go! Ito yung bike shop guys oh. Yan. Si Jempoy. Labo ah. Jempoy tayo guys. Pumunta. Tayo guys, Jempoy. Ay, hirap tumawid. Yun oh. Food trip yung mga tropa ko. Tropa ko, food trip oh. Tataas pa pa ah.
Nag-basketball ako, tol.
Saan nag-basketball pre?
eleven to two yung schedule. Tangina, gutom na gutom ako.
Wala nga kanin tol.
Ilanganin talaga, pre. Gutom na gutom ako.
Dito, dito ako nagpapayos guys oh. Nakakautang ako dito eh.
Upal ka ba, bo?
<laughs> Ito guys ah. Gusto yung bumili ng mga bike parts dito. Marami dito. Kupal lang yung may-ari eh. Ayan oh.
Ah, gutom na gutom ako, pre.
Ano mo, alanganin kasi yung basketball. Ayun ang pinakamalupit na ano dito. Mekaniko dito, yun yung pinakamalupit. <laughs> Malupit.
Siguro nagkakambyo yung guys.
<laughs> Kupal ka ba, boss? <laughs> May food trip kami, oh.
Tingin mo naman yung mga...
Food trip. Food trip. Solid to mga to. Ito nag-aalaga ng bike ko, eh. Ito mga to, oh.
Yeah.
Nawala na yung isa, eh. Yung pinamalupit ng mekaniko, di ba?
Ah, sinipa ko na.
Shop.
Ah, vlog mo pala mo yung ano, Jempoy.
Oh, pre. Ayaw mo, pre?
Gusto ko yan, para naman maging ano tayo. Sikat.
Uwi na tayo guys, ginabi na tayo. In-install natin yung ano ng motor na yan, no. Ginabi na tayo sa kaka-install. Tayo. Ayan na. Ayan tayo guys. Ayan na tayo guys. Ayan na. Ginabi na tayo, kaka-install ng ano, sticker guys. Nabutan pa tayo ng ulan. Uwi na. Ayan na tayo. Nabot na ako ng ulan. Yun o, okay na itong gulong na ito. Nabot na tayo ng gabi. Sige. Babush, guys, uwi na.